Hi guys! For today's video na naman, magluto tayo ng chicken wings. Yan ang paborito ng ano ko, yung asawa ko. Gusto niya ng chicken wings. Ano lang to, iprito ko lang siya ng plain, nilagyan ko lang siya ng kaunting seasoning. Tapos iprito ko siya. At pagkatapos, lagyan ko ng buffalo sauce. Kaya, masarap kasi yung plain lang na ano. Kahit ako gusto ko plain lang yun. Tapos lagyan na lang sauce pagkatapos. Lagyan lang ng seasoning muna bago iprito. Kaya halu-haluin muna natin para ano yung lasa niya. Yan ang nilalagay ko. Di ako naglagay masyado ng madami. Ano, nag-try kasi ako nung lagyan ko ng cornstarch, lagyan ko ng harina, ipaghalo ko tas egg. Hindi niya nagustuhan. Mas gusto niya yung iprito ko lang ng plain. Tapos, lalagyan ko na ng sauce. Mamaya-maya, konti pag maluto na. Ay, dapat pala nagpainit na ako ng ano before ko inano to. Para naman, ano muna natin, hilamos muna natin yung seasoning na nilalagay natin. Para ano, malinamnam. Nahugasan ko na tong chicken ha. Malinis na ito. Ayan. Hugas lang tayo ng
Ah, dalawa. Parang maliit yung nilulutuan ko. Dapat malaki na pala. Kasi kunti lang malalagay, oh. Ay, nako, bureren. Maliit lang talaga. Apat lang malalagay. Malalaki kasi yung chicken wings na nabili ko ay. Yep. Lima. Lagyan na natin ng lima. Lima. Lagyan natin ng anim. Ah, ah. Hindi na nga nagkasya, no? Pinag ano-ano pa. Pinagsiksikan talaga. Sige lang. Yan. Okay. So, tingnan natin. Babalik rin na naman natin.
Okay. So, luto na siya, guys. Lagay natin dito.
Yeah, that tastes like hot sauce.
I told you.
I mean, it tastes good, but it's...
Not the same, the one that you like.
Oh, it's the same thing. Frank's Red Hot. Okay. Wait here, okay?
Okay, sir. Be safe. Yan, luto na yung chicken manok natin, guys. At meron pa tayong second batch. Yan. Ang ganda talaga kapag i-ano talaga, i-deep fry. Okay din talaga ang air fryer, kaso mas sobrang lasa kapag ano. Oops! Nangaaway, nangaaway yan. Kaya takpan na natin. Ah. Kapag natalsikan tayo, mas masakit pa yung matalsikan kaysa hiwalayan ng jowa. <laughs> Yan, ilagay natin yan. Magkasya din naman ata siguro. Ilan ba yung nilagay ko? Lagay, malagay na nga lahat. Kasi magsishrink naman ito eh. Yan. Ah! Okay. Anuhin muna natin. Patalsikin muna natin dyan sa paper towel talaga. Ang laki talaga ng tulong nitong ano na to. Hello, ang ganda niya. Ganda niyang tignan ay. Yan, kuma medyo kumalma na.
Parang sobrang crunchy siya. Mas gusto ko talaga din sobrang crunchy. Mamaya ko na, ko na yan, ano yun.
Mag-prepare tayo ng ano natin na celery. Pero nahugasan na natin to. Tatanggalin natin yung ganito, oh. Para ano ba? Hmm? Pagkainin mo kasi yan, yung string, ano? Ah, ano sa ngipin. Kaya, kailangan tanggalin ang ano ng celery. Tapos mag-ano tayo ng carrots. Oh. Ayan. Okay. Hugasan na natin yung carrots natin. Babalatan muna natin. Ano itong carrots ko? Parang may ano. Pero hugas na to guys, okay? But I'm gonna wash it again. Kasi hiwain ko na naman siya. Whips, beep, beep, whip, whip, whip. Okay. Dito natin siya hiwain. Sangkalan. Mahiwagang sangkalan ni Bureren. Hugas. And yan. At ganyanin lang natin. Para maano natin to. Dito ang lagayan natin. Yan. Ilagay natin yan dyan.
Okay. Oops. Yan. Natin ilagay yung kain tayo. Sarap. Tapos, yung celery sticks, lagay natin dyan. Ayan. Saka more celery pa para healthy. Para pagkain namin mamaya ay tuloy-tuloy na. Kaya habang nagluluto pa tayo ng second batch na chicken natin, ano. Tapos, lagyan ko siya ng ano, guys, lagyan ko siya ng, ano ba yun? Blue cheese. Okay. Yan. Tapos, lagyan ng blue cheese. Where's the blue cheese? Uy! <laughs> Spoon, mahal, please.
They didn't have um bags.
Like this, guys.
What?
Blue cheese. Yan ang ilalagay dito sa usawan. Sa chicken at saka sa ano. Buksan natin. Kulit ng Ah, okay. Yan, ganyan siya. Mm-hmm. Yan. Lagay natin dito. Lapit natin para makita. Yan. Masarap ang blue cheese. Yan po siya. Alright. Tingnan nyo guys. Yan na po yung nagawa nating simple. Ayan na po yung ano natin naluto. Kaya isi-shake na natin siya sa sauce natin para makakain din tayo ng tanghalian. Yan guys. Tapos na natin na shake. Kaya lalagay na natin siya dito. Yan na po yung resulta ng ating chicken manok. Yan. Meron pa po tayong second batch. Okay? That one. See? Yummy!